Nagsimula ang pelikula kina John at Jane Smith, na nakaupo para sa couples therapy. Iginiit ng dalawa na pareho silang masaya, ngunit ang silid ay tila nababalot ng agresibong tensyon. Sinisikap nilang iwasan ang anumang mga katanungan tungkol sa kanilang buhay pag-ibig, kaya nagtanong na lang ang therapist kung paano sila unang nagkita. 6 na taon na ang nakakalipas sa Colombia, nang hinahunting ng mga pulis ang isang Amerikanong manlalakbay na pinaghihinalaan nilang gumawa ng isang krimen. Nasa bar si John, nang makita niyang kinukwestiyon ng pulisya si Jane, at nagpasya siyang tulungan ang babae sa pamamagitan ng pagsabing magkasama sila. Mula noon, nagsimula na silang magsama, at magkasamang inenjoy ang isang gabi ng nakapang-iinit na dirty dancing. Kinaumagahan, ang akala ni Jane ay one night stand lang ang lahat, ngunit laking gulat niya nang bumalik si John na may dalang almusal. Pagkatapos ay magkasama silang dumalo sa peryahan kung saan ipinakita ni John ang kanyang shooting skills, at si Jane naman ay hindi nagpatalo, nang ipakita din niya ang kanyang galing sa pagbaril, ngunit iginiit niyang beginner's luck lang ito.
Beginner's luck.
Kalaunan, nagsimula nang lumalim ang kanilang mga nararamdaman at ang dalawa ay nagsimula ng mag-date. Sinabi ni John sa kanyang kaibigan na si Eddie ang tungkol sa career ni Jane sa IT, kung saan meron siyang sariling kumpanya at napaka-successful niya. Sa tingin ni Eddie ay masyadong mabilis ang mga bagay-bagay, ngunit ipinaliwanag ni John na in love siya. Samantala, ikinwento ni Jane sa kanyang kaibigan na si John ay isang successful contractor sa construction industry, at kahit na nagdududa dito si Jasmine, wala na siyang magagawa dahil sina Jane at John ay plano ng magpakasal. Makalipas ang 6 na taon, kasal na sina John at Jane, at nakatira sila sa isang magandang bahay sa New York City. Magkasundo ang dalawa ngunit naging competitive ang mga bagay-bagay, at makikita ito nang umalis ang dalawa para magtrabaho. Nang gabing yun, nang makauwi na si John, nakatanggap siya ng nakamamatay na titig mula sa kanyang asawa. Pagdating sa garahe, isinuot niya ang kanyang singsing at tiningnan ang marka ng lipstick sa kanyang kwelyo, bago pumasok sa loob ng bahay. Doon, pareho silang ngumiti at binati ang isa't isa. Bago kumain, pareho silang nagpakita ng ilang high-level skills kung saan madaling nakapag-shoot ng bola si John nang hindi man lang tumitingin, habang si Jane naman ay nagbalanse sa upuan habang inaayos ang kurtina, ngunit itinigil niya ito nang pumasok ang asawa. Nang gabing yun, nakita ni John na nakatanggap ng tawag si Jane, at pagkatapos nito ay nagbihis na siya. Bago umalis, ipinaliwanag ni Jane na nag-crash ang server sa kanilang opisina, habang si John naman ay sunod ding umalis matapos makaalis ang kanyang asawa. Kalaunan, dumating si Jane sa isang hotel kung saan dinala siya sa isang silid ng mga armadong kalalakihan. Nang lumabas ang isang nakangiting lalaki, agad na inalis ni Jane ang kanyang coat upang ipakita ang isang sexy outfit, at pagkatapos ay tinanong ang lalaki kung handa na ba siyang magsaya. Sa kabilang banda, dumating si John sa isang bar at lasing na lasing na nakapunta sa backroom habang hinahanap ang banyo.
Doon, nakita niya ang isang bakanteng upuan at ilang lalaki na naglalaro ng poker. Itinaboy nila si John palabas ng silid hanggang sa ilabas niya ang isang bugkos ng pera, at narealize ng mga lalaki na madali nila itong mapapanalunan dahil sa kanyang kalasingan. Ipinaliwanag nila na malapit nang bumalik ang kanilang kaibigan, ngunit inimbitahan pa rin nila si John na sumali sa kanilang laro, kung saan nagtawanan sila at nagkaroon ng magandang oras. Pagkaraan ng ilang sandali, bumalik na ang isa pa nilang kaibigan, at dito nabunyag na siya talaga ang pakay ni John, bago pinatay ang lahat ng nasa silid. Samantala, itinali ni Jane ang lalaki at ang akala nito ay magkakaroon siya ng magandang oras, ngunit biglang binali ni Jane ang kanyang leeg at pinatay siya. Agad na nagbihis si Jane bago pa ma-realize ng mga gwardya ang nangyari, at pagkatapos ay tumakas gamit ang isang escape hook na nakatago sa kanyang bag, bago sumakay sa isang taxi. Pagkatapos ay umuwi na siya sa bahay at muntik nang mahuli ni John, ngunit nagawa niyang makapagpalit. Kinabukasan, pumunta si John sa kanyang tool shed kung saan meron siyang secret safe house sa ilalim ng lupa, na puno ng mga armas at pera. Pagkaalis niya para magtrabaho, bumangon na si Jane mula sa higaan at ibinunyag ang kanyang sariling secret stash na nakatago sa loob ng oven, kung saan kinuha niya ang isang kutsilyo at isang baril. Samantala, nakarating na si John sa kanyang construction company, na lumalabas na cover lamang para sa isang contract killing firm, kung saan si Eddie ang kanyang partner. Tiningnan ni John ang kanyang employer at nakakuha ng kontrata para idispatcha ang isang preso na may pangalang Tank, na ililipat sa ibang bilangguan. Sa kabilang banda, nakarating na si Jane sa kanyang kumpanya kung saan ang isang buong palapag ay nakatuon sa kanyang contract killing firm. Nalaman niya ang tungkol sa kontrata sa ulo ni Tank, at hinimok siya ng kanyang employer na kumilos na kaagad bago pa siya maunahan ng ibang kompetisyon. Kinabukasan, nakarating na si Jane sa lokasyon, kung saan nag-set up siya ng mga sensor at mine sa kahabaan ng kalsada, at naghintay sa target na makalapit. Pagkatapos ay nakita niya ang isang sasakyan na nagre-race sa disyerto, na merong malakas na musika at nagpatumba sa isa sa kanyang mga sensor, na naging sanhi ng pag-activate ng mga mine. Lumalabas na ang lalaking ito ay si John, at pumunta siya para asikasuhin din ang target. Pagkababa sa sasakyan, naglabas siya ng isang rocket launcher, at naghanda ng pasabugin ang paparating na convoy. Nang makita ni Jane ang sandata, kinuha niya ang kanyang rifle at pinaputokan siya. Gayunpaman, nakarecover si John at kinuha ang kanyang rocket launcher, bago pinasabog ang bumaril sa kanya. Sa kaguluhan, sumabog ang mine nang wala sa oras, at dahil dito, nagawang makatakas ng target. Matapos hugutin ang bala mula sa kanyang vest, kinuha ni John ang isang nasunog na laptop mula sa pagsabog at nakita ang isang babaeng nakasakay sa motorsiklo. Kalaunan, nakipag-usap si John kay Eddie at sinabi sa kanya ang tungkol sa pro na hitman na bumaril sa kanya. Samantala, nang makabalik si Jane sa kanyang opisina, galit na galit siya at nais na malaman kung sino ang isa pang hitman.
Hinimok siya ng kanyang employer na hanapin ang kanyang attacker at idispatcha siya sa loob ng 48 oras, kaya inutusan niya ang kanyang mga tauhan na simulan na ang paghahanap. Samantala, dinala ni John ang nasunog na laptop sa isang technician, kung saan nakakuha ito ng ilang mga detalye tungkol sa billing address, isang lokasyon na pamilyar sa kanya. Pagkatapos ay dumiretso siya sa gusali at sinuri ang lugar. Nang tinignan niya ang pangalan sa address, laking gulat niya nang makita ang pangalan ng kanyang asawa. Sa itaas na palapag, sinusuri ni Jane ang footage ng lalaki nang may nakita siyang tila pamilyar. Nagji-jingle ang lalaki at ginalaw-galaw ang kanyang paa, isang bagay na gawain ng lalaking kilala niya. Sa mga nalamang impormasyon, nagmamadaling umuwi si John sa bahay ngunit maingat siyang pumasok sa driveway. Palihim siyang pumasok ngunit wala siyang nakitang palatandaan ni Jane, na biglang sumulpot mula sa kung saan. Pareho nilang tinantya ang kakayahan ng bawat isa bago umupo sa hapagkainan. Itinago ni John ang isang dinner knife sa kanyang jacket, hindi sigurado kung anong dapat niyang asahan. Kumuha si Jane ng kutsilyo para hatiin ang pot roast ngunit nagpasya si John na tulungan siya. Labis na kinakabahan si John sa maaaring gawin ng kanyang asawa, ngunit sinubukan niyang panatilihin ang kanyang cool. Pagkatapos ay sinadya niyang ihulog ang wine bottle, na agad namang nasalo ni Jane, ngunit nilaglag niya din ito pagkatapos. Pareho silang umalis habang sinasabing kukuha ng mga gamit panglinis, ngunit kinuha ni John ang kanyang baril at sinimulang tawagin si Jane, na nakita niyang mabilis na tumakas sakay ng kanyang sasakyan. Nagsimula siyang tumakbo sa bakuran ng kapitbahay upang harangin si Jane, at hindi sinasadyang nakalabit ang baril, na halos tumama na sa kanya.
Accident. Honey?
Sinubukan niyang magpaliwanag ngunit binangga siya ni Jane at napunta siya sa bubong ng sasakyan. Hiniling ni John na mag-usap sila ngunit tumalon si Jane mula sa sasakyan bago pa ito bumangga sa mga halaman. Pagkatapos nito, pumunta si John kay Eddie, na nabigla tungkol sa buong revelasyon. Sa tingin ni Eddie ay matagal nang alam ni Jane ang tungkol sa lahat ng ito at itinanim siya sa kanyang buhay. Samantala, kausap ni Jane si Jasmine sa kanyang opisina at tinanong kung ano ang kanyang gagawin. Sa tingin ni Jasmine ay hindi naman talaga mahal ni Jane si John, at kapag napatay na nila si John, magiging okay na siya. Kinabukasan, si Jane at ang kanyang team ay pumunta sa bahay at sinimulang alisin ang mga bagay na may koneksyon sa kanyang asawa. Sa panahong yun, sinubukan ni Jane na magpanggap na wala siyang pakialam na sinisira nila ang kanilang mga gamit. Makalipas ang ilang oras, dumating na din si John sa bahay, gamit ang kanyang kapitbahay bilang isang body shield at witness kung sakali mang makasalubong niya ang asawa. Dumiretso siya sa kanyang secret room at naabutang kinuha na nila ang lahat ng kanyang mga armas at pera. Kalaunan sa araw na yun, hinahanap ni Jane at ng kanyang team si John sa buong lungsod.
Nang hindi inaasahan, nakatanggap sila ng notification na nakapasok na si John sa kanilang gusali. Agad na ibinigay ni Jane ang order na burahin ang lahat ng kanilang system, at nagpaputok ng grappling hook sa isa pang gusali upang makatakas. Nagmamadaling pumasok si John sa opisina, ngunit naabutan niyang papunta na si Jane sa kabilang gusali. Bago umalis, nagpalitan muna sila ng mga mapang-insultong salita.
Chicken shit!
Kalaunan, bumalik si John sa bahay ni Eddie, kung saan sinuri nila ang mga nasunog na file mula sa opisina, at nakahanap ng clue kung saan mahahanap ang isa pang opisina ni Jane. Nang sumunod na araw, pumasok si John sa building elevator na biglang huminto, at narinig niyang kinakausap siya ng kanyang asawa. Inutos ni Jane na umalis na siya sa lungsod dahil kung hindi, ihuhulog niya ang elevator kasama siya sa loob. Gayunpaman, alam ni John na hindi niya ito kayang gawin, ngunit ang isa sa mga tauhan ni Jane ay biglang pinindot ang buton, na naging sanhi ng pagbagsak ng elevator sa lupa. Nagmamadaling lumabas si Jane sa isang kalapit na van, at mangiyak-ngiyak na sinuri ang pinangyarihan. Lumalabas na si John ay nasa isa pang elevator, at nakaramdam siya ng labis na pagkadismaya nang subukan siyang patayin ng kanyang asawa. Kinagabihan, nasa isang restaurant si Jane na may tumutulong luha sa kanyang mukha. Ilang sandali pa, biglang nagpakita si John at umupo sa harap niya. Palihim nilang itinutok ang kanilang mga baril sa isa't isa, habang sinusubukan nilang alamin kung ano ang nangyayari. Pagkatapos ay inanyayahan ni John si Jane na sumayaw, at sinimulan nilang disarmahan ang isa't isa habang gumigiling. Sa kanilang pag-uusap, sinubukan nilang alamin kung ang kanilang kasal ay kasinungalingan at cover lamang. Kalaunan, nagpaalam si Jane na pupunta sa banyo, kung saan nagdulot siya ng isang pagsabog, at ginamit ang pagpanik ng mga tao para makatakas. Sa labas, narinig ni John ang tunog ng isang bomba sa kanyang jacket, at inalis ito sa tamang oras bago pa ito sumabog. Sa pagkainis kay Jane, ninakaw niya ang isang sasakyan at pareho silang nag-race pabalik sa bahay. Habang nasa daan, tinawagan niya si Jane at ipinagtapat sa kanyang mahal na niya siya noong unang beses pa lang silang nagkita, ngunit hindi na siya kayang pagkatiwalaan ni Jane at sinabi sa sarili na trabaho lang siya. Nang makauwi na silang dalawa, binangga ni Jane ang sasakyan ni John bago nagmamadaling pumasok sa bahay. Samantala, pumunta si John sa likod ng bahay at nakita si Jane na may hawak na rifle sa kanyang kamay. Kalaunan, nagawang makapasok ni John sa bahay sa pamamagitan ng bintana, at kinuha ang isang baril na itinago niya sa isang box. Pagkatapos ay hinanap niya si Jane ngunit sinalubong siya nito ng putok ng shotgun. Nagkaroon ang dalawa ng isang matinding bakbakan sa loob ng bahay na sumira sa halos lahat ng mga kagamitan. Naipit si John sa may kusina kaya pinutol niya ang linya ng gas na nagdulot ng napakalaking pagsabog. Sa sandaling nadisarmahan si Jane, nagsimulang magbardagulan ang dalawa, at binigyan ni John si Jane ng parehong pagtrato. Nagtapos ang dalawa sa isang standoff.
Don't! Come on! Can't do it.
Ngunit ibinaba ni John ang kanyang baril dahil hindi niya siya kayang patayin. Sa sandaling yun, napagtanto ng dalawa na pareho pa nilang mahal ang isa't isa, at pagkatapos ay nakibahagi sila sa isang nakakapagod at mas nakapanghihinang aktibidad. Nang gabing yun, nasa bahay si Eddie nang makatanggap siya ng notification tungkol sa $400,000 na pabuya sa ulo nina John at Jane. Kinaumagahan, habang sinusubukan nina John at Jane na magluto ng almusal sa sira-sirang kusina, makikita ang dalawa na nakangiti at sa wakas ay masaya na sa isa't isa. Sa labas, huminto ang isang postal truck, ngunit dumating ang lalaki upang maghatid ng mga bala. Ilang smoke grenade ang ihinagis sa loob ng bahay at gumamit ng mga laser para hanapin ang mag-asawa. Agad silang pumunta sa basement at kinuha ang kanilang mga sandata, kung saan nakarinig sila ng mga yabag sa itaas. Isang bomba ang itinapon sa basement, at muntik nang hindi makatakas ang mag-asawa, bago nawasak ang buong bahay. Pagkatapos nito, ninakaw nila ang sasakyan ng kanilang kapitbahay at dumiretso na sa kalsada, kung saan muli silang tinugis ng mga hitman. Sa panahong yun, si Jane ang nagmaneho ng sasakyan, habang si John naman ang nagpapaputok. Sa gitna ng bakbakan, ipinagtapat ni John na minsan na siyang ikinasal sa ibang babae sa Las Vegas, at halos kolektahin na ni Jane ang bounty sa kanyang ulo. Sinubukan ng mga nagpapaputok na lalaki na sumakay sa kanilang sasakyan, ngunit nagawa itong iwasan ng mag-asawa, hanggang sa ipakita ni Jane ang kanyang driving skill upang dispatsahin ang mga natitirang humahabol na sasakyan. Pagkatapos ay pinuntahan nila si Eddie, na nagbabala sa kanilang pareho silang tinutugis ng kanilang kumpanya, maliban na lang kung mahahanapan nila ng mas malaking target ang kanilang mga employer. Pagkatapos ay nakakuha si Jane ng impormasyon tungkol kay Tank at kung saan siya nakakulong, kaya nagpasya ang dalawa na kunin siya at ibigay siya sa kanilang employer upang mawala na ang init sa kanila. Sa gagawing operasyon, si Jane ang nagsilbing surveillance, habang si John naman ang papasok sa gusali. Pagkatapos ay pumasok na siya sa silid ng target at pinatay ang lahat ng bantay, bago kinuha si Tank mula sa kanyang selda at dinala siya pabalik sa van. Dinala nila si Tank pabalik sa isang motel at sinimulan siyang questionin kung bakit sila hinahabol ng kanilang mga employer. Ibinunyag ni Tank na nalaman ng kanilang mga employer ang tungkol sa kanilang kasal at ginamit siya bilang pain, umaasa na papatayin nila ang bawat isa. Dagdag pa dito, ibinunyag din ni Tank na meron siyang tracker, at sa sandaling yun, ang motel ay napapaligiran na ng mga chopper at mga armadong agent. Agad silang sumugod sa silid, ngunit naabutan nilang mag-isa na lang si Tank sa loob. Lumalabas na sina Jane at John ay nagtatago sa may imburnal at gustong tumakas na sa bansa, ngunit sinabi ni John na kailangan na nilang tapusin ang lahat ng ito. Nang makaisip ng plano, tumakbo sila sa isang kalapit na mall at pumasok sa loob. Samantala, sinuri ng mga armadong lalaki ang buong lugar sa paghahanap sa mag-asawa, at kalaunan ay nakita ang sirang pintuan ng mall.
Samantala, nagpalit sina Jane at John ng magarang suit at sinimulang dispatsahin ang mga armadong lalaki ng tahimik. Kinuha ni Jane ang isang cart ng kutsilyo at nagsimulang maghagis ng mga kutsilyo, na pumatay sa unang koponan ng mga agent. Gayunpaman, pinaulanan sila ng bala at nagsimulang mapalibutan ng napakaraming mga kalaban. Sa gitna ng bakbakan, nabaril si Jane at lumapit si John para kunin siya, ngunit tinamaan sila ng ilang bala hanggang sa matumba sila sa loob ng isang maliit na hut. Sa kabutihang palad, meron silang mga body armor, at tumingin sa labas para lang makitang napapalibutan na sila. Sinimulan nilang armasan ang kanilang mga sarili at naghanda ng lumabas ng magkasama para sa huling bakbakan. Buong tapang silang lumabas, inubos ang kanilang mga magazine at iniwasan ang mga paparating na bala. Sa kabutihang palad, ang mga armadong kalalakihang ito ay hindi sinanay na puntiryahin ang kanilang mga ulo. Pagkatapos ng isang malupit na bakbakan, naubos nila ang lahat ng mga kalaban. Pagkatapos nito, bumalik ang mag-asawa sa therapy, ngunit sa pagkakataong ito, mas matatag na ang kanilang relasyon at ipinagmamalaking ipinahayag na bumalik na ang kanilang buhay pag-ibig, at dito na nagtatapos ang pelikula.
Pakipindot naman ng like button kung nagustuhan mo ang pelikula at kung hindi naman, pindutin mo ng dalawang beses ang dislike button para lang makasiguro.